Magandang umaga po sa lahat. Ako po pala si Edgar Buhayan, sekretaryo ng Barangay San Fernando Farmers Association. Una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa tropa, kila Sir De La Cruz, sila Sir Antonio, sa pag-guide nila sa amin papunta rito sa BFAR at nakakuha po kami ng fingerlings ng tilapia at saka hito. Malaking bagay na po ito para sa samahan at may pag-umpisahan para dagdag kita rin po sa lahat ng miyembro ng asosasyon.
Walang mapaglagyan ng lubos na saya ang mga miyembro ng San Fernando Farmers Association, isang people's organization sa Laur, Nueva Ecija, matapos makatanggap ng libo-libong hito at tilapia fingerlings mula sa kasundaluhan at pamahalaan kamakailan. Sa kabuuan ay nakatanggap ang nasabing People's Organization na nasa 6,000 hito at 7,000 tilapia fingerlings mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa tulong na rin ng kasundaluhan mula sa 84th Infantry Victors Battalion sa pangunguna ng kanilang battalion commander na si Lieutenant Colonel Gerald Reyes.
Ang 84th Infantry Victorious Battalion sa pangunguna ng aming battalion commander na si Lieutenant Colonel Gerald L. Reyes at sa pakikipag-ugnayan namin sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ay naipamahagi po natin sa ating People's Organization ng San Fernando Farmers Association ang mahigit 6,000 catfish fingerlings o hito fingerlings at 7,000 tilapia fingerlings na kanilang aalagaan at pandagdag na rin sa kanilang pangkabuhayan.
Upang hindi masayang ang mga fingerlings, siniguro ng BFAR at Victors Battalion ang kahandaan ng mga miyembro ng People's Organization sa pamamagitan ng pagsasagawa ng libreng seminar patungkol sa freshwater fish species technology, kabilang ang catfish farming sa BFAR National Freshwater Technology Center na ginanap sa BFAR Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Ang mga hito at tilapia fingerlings na ipinamahagi ng BFAR at kasundaluhan sa mga miyembro ng San Fernando Farmers Association ay tulong at suporta upang makapagsimula sila ng panibagong buhay na malayo sa impluwensya ng mga komunistang teroristang grupo. Nakahanda ang kasundaluhan ng Victors Battalion na umalalay sa mga individual, lalo na sa mga minsan na naimpluwensyahan ng mga komunistang teroristang grupo at makapagsimula ng panibagong buhay. Mula dito sa San Jose City, ako si Alicia Bill J. Mercado, ang inyong kaugnay.